Marami ang nagulat sa inilabas na anunsyo ng kampo ni Alice Guo. Ito nga ay matapos nilang ipaalam sa publiko na nag-file na umano ng C O C si Alice Guo dahil nais daw umano nitong tumakbo bilang senador sa darating na halalan. Nais daw patunayan ni Alice na kaya niyang maglingkod sa sambayanan, lalo pa daw na malawak na ang kaalaman nito pagdating sa politika. Sana nga daw ay muli siyang mabigyan ng pagkakataon upang magserbisyo sa bayan. Samantala narito naman ang last hearing ni Alice Guo at Tony Yang bago pa man maghain ng C O C si Alice Guo. Dito nga ay sinagot ni Alice ang lahat-lahat kung ano ang balak nito sa darating na halalan.
Uh, kay Tony, uh, Tony Yang, ah, you're still very young. Tony Yang. How old are you now? Saan yung ating interpreter dyan? Ilan, ta- ilan taong ka na?
Uh, fifty-five or fifty-four.
fifty-five, fifty-four. Oo.
nineteen seventy.
Can, can we have the interpreter here, please? So, uh, I just would like to ask, uh, ha? Ano no? Ah, na- na-expire na raw yung contract niya. She went out. Pero naiintindihan mo ba yung sinasabi ko?
Kun- Oh.
Konti lang, no? Konti lang, no? Ito, tatanungin kita. Kanina, sabi mo na naging maganda ang negosyo mo dahil meron kang nagtrabaho ka, may perseverance ka, may integrity ka. Yun ang sabi mo kanina, di ba? Oo. Bakit dito ka sa Pilipinas nagnegosyo, hindi sa China?
我听不见。
Kasabot ka Bisaya?
<laughs> Marunong ba Chinese?
Makasabot ka Bisaya?
Pero si Alice Guo, pwede, mga, pwede makatulong. Can you help? Okay. Ang tanong ko ganito. Bakit, sabi niya kasi, kaya gumanda ang kanyang negosyo rito because of hard work, perseverance, and integrity. Ngayon, ang tanong ko ganito, bakit siya nagnegosyo sa Pilipinas, hindi sa China?
伊予我说你啊，若是也福不家己咧，欲用菲律宾做生意的话，你敢是菲律宾做生意，敢若是毋是到去中国趁钱做生意，敢若是用菲律宾选择踮咧菲律宾做生意啊？
因为我当时阮外公叫我来吧，
Mister Chair, can we hear Alice Guo speak in Chinese? Please use the microphone.
Ah, yes, Your Honor.
Pakitanggal mo yung ano mo, uh, tanggal mo. Uh, wala, walang germs dito masyado.
Ah, medyo nagka-cough po kasi ako.
Okay, can we hear the answer, please? Ano, ano, can you speak in Chinese and tell, tell him?
Ah, sige po. Ah, 伊问看说，你敢若是用菲律宾做生意，毋是用大陆做生意？
因为我来菲律宾阮济年咯，按一位熟咯吧，按一位习惯咯，熟咯吧。
Ah, Your Honor, matagal na daw po siya dito sa Pilipinas at ah, nakasanayan na daw po niya dito.
Hindi kaya nga, ang tanong ko ganito, bakit dito siya sa Pilipinas? Bakit dito sa Pilipinas nagtayo ng negosyo, hindi sa China? Sapagkat sa China, pwede rin siya maging perse- persevering, pwede rin siya maging magkaroon ng integrity, pwede rin siya magkaroon ng hard work. Bakit dito sa Pilipinas nagtayo ng negosyo, hindi sa China?
Um, 伊的意思是讲说，你敢若是选择踮咧菲律宾，毋是选择踮咧中国做生意。啊，你用中国嘛是有法通也骨力地做生意，敢若毋是用中国，敢若是是选择菲律宾。
因为当当时伫伫中国出来了咯，咱就啊按水反久咯吧，按水反久咯，逐项咱也习惯咯吧，生活习惯咯，参
你也会晓讲番仔话，你直接共𪜶讲。
我袂晓讲啊，伊就是。
Ah, Your Honor, ang sabi po niya, ah, nakasanayan na daw po niya di- daw po dito sa atin sa Pilipinas.
Hindi naman siya Pilipino eh.
Tama ba yon, Kasi?
Iba, iba, iba yung Filipino, Chinese. Hindi naman siya Pilipino, Chinese siya eh. Hindi siya naging Pilipino, Chinese. Di ba? Tama?
Ah, yes po, Mister Chair.
Ayun, tama daw.
Pakitanong nga siya. Saka.
呃，伊讲说你毋是，你都毋是菲律宾人，你是中国人。
伊个细汉，伊个细汉是伫我我心内哦，按水反久咯，我家己都认为，像说咱咱是菲律宾人咯吧。
Ano, ano sabi? Ano yung Cassie? Go ahead.
啊，伊这只是伫咧问你看说，为什么你选择菲律宾，毋是大陆？
因为菲律宾这个环境咱习惯了吧，来番久了吧。因为菲律宾，啊啊，阁捌啊大家乐捌啊鱼奶鱼奶啥物人，啊是啦，阁啥你 倒
Mister Chairman.
Ayan, ayan, ayan.
哦，啊，你来了你，然后你给 我翻
Ayan, ayan.
Mister Chairman, Mister Chairman.
译一下，我真的听得懂。
Overtime, overtime.
Mister Chair, uh, uh, with the indulgence of uh, Congressman uh, Abante, uh, in the next hearing of the uh, Quadcom, uh, will not be asking for our interpreter anymore because uh, Miss Alice Guo will uh, do the job for us.
With, with the indulgence of Cong Abante.
他说爱丽丝会帮你翻译的，我会请我做翻译的。
Uh.
你你你帮我 帮 我
Okay.
Yes, can we have the answer, please?
说一下，好，
好好，OK，继续继续。
你
Let's continue. Let's continue.
Hindi bale, sasagutin ko na lang. You tell him, ha, sapagkat dito sa Pilipinas, nabibili niya ang ibang opisyal dito ng pera.
Ano na po yun? Hmm.
Meron ba siyang kaso sa China? Meron siyang kaso?
我来吧，
Kaso, any kaso. O, wala pa daw.
我来，我来 我来，
Ah, wala kang kaso. O, pero mo, alam mo yung kaso. <laughs>
<laughs> 你你在中国没有案件？
啊，没有啊。他说什么？
没有，在中国没有案件。
Kita nyo?
没有啊。
Nahuli natin. Marunong magtagalog to, nakakaintindi.
你会说菲律宾语言，你听得懂他们在说。
Huling-huli.
有时一点懂，有时不懂，有时听懂说说不出来。
Yeah. Yeah, ma- sometimes I understand, sometimes I don't, and sometimes I cannot express myself.
Oh. Okay, yes, yes, I, yes, oo, oo. Sabi niya wala siyang kaso sa China.
Yes.
Correct.
Yes, 所以你在中国没有案件，但是你在这里有案件，你在这里菲律宾有案件。
Pero, pero dito may kaso na siya.
什么案件啊？
Ah, anong case daw po? Anong kaso daw po?
Ah, teka, pakisabi nga, Mister Casio, yung kaso niya. Immigra- immig- immigration law. Pakisabi kay, pakisabi.
Uh, Mister Presentation, so he is now dubbed and he is alleged to be an undesirable alien.
呃呃，就是呃不接受、不欢迎的外国人。
Oh.
啊？
你在菲律宾不是欢迎、不受欢迎的外国人。
哦。
嗯嗯。
Oh. Can you imagine? You have been an undesirable alien for twenty-five years, but you are able to put up a big business in this country. Niloloko mo kami mga Pilipino. Yun ang ibig sabihin. Pakisabi nga sa kanya, niloloko kami mga Pilipino. Niloloko mo kami.
他说什么？
你 在
Sabihin mo, alam niya eh. Teka, teka, alam mo, di ba? Niloloko. Alam mo yung niloloko?
他他说什么？
Kunyari ka pa eh, niloloko mo ko eh.
Loko, 你 知 道吗？Loko，你在骗我们菲律宾人，他是这样说。
没有啊，真的没有啊，
No, no, I didn't. No, no.
我真的没有骗他们呢。
I, I'm not really a loco. I am not the loco loco.
Hindi, hindi ko siyang sabihin, loko-loko siya.
I'm not loco.
Ang ibig sabihin, niloloko niya ang Pilipino. He is making a big fool sa mga Pilipino natin. Pakisaya mo nga sa kanya, please.
你你在当我们菲律宾人是白痴，你在骗我们。
没有啊，真的啊，我我我都我不知道他怎么这样想我啊。
No. I don't know why you're thinking of me in that way.
Ha?
I don't know why you're thinking of me in that way.
I don't know why you're here.
他说什么？
我不知道你怎么懂得我刚才说的。我他们说你在骗我们菲律宾人，然后你哦。
Kung ako, Mister Chair, kukumpiskahin na lang yung yaman nito at pauwi na sa China ito.
我真的。